So, i-describe muna natin ang current situation para malaman natin kung para sa iba ang reading o hindi. Dito ang side mo at dito naman ang side ng person mo. Um, tingin ko relationship reading to. Third party, wala naman. So, ayusin ko lang sandali. Kasi gagawin ko tong thumbnail. So, kung tingin nyo para sa inyo yung reading, kayo pa rin. E di, hintay-hintay lang kayo sandali at dahil inaayos ko to. Okay, magsimula na tayo. Well, current situation mo, may financial issue ka siguro. Pero bakit ganun? May Seven of Pentacles tayo dyan. Ito. Ace of Cups. Wait lang. Parang may iba yata kwento. Sandali, sandali. Kayo ba? Eh, kaya lang simulan ko na ng ganun. So, iisipin ko na lang financial issue to. Kasi may iba akong naisip kanina. Baka no contact, ghosting, pero ituloy na lang natin dun sa una kong naisip na kayo pa rin. Seven of Pentacles. So, ang dating sa akin, naghihintay ka dito ng affection. Yung combination. Wala sa person mo, pero walang nangyayari. O sabihin natin, Naghihintay ka ng gift o money. Yun siguro yung way ng affection na gusto mo mula sa kanya, pero wala. Walang nangyayari. Walang, wala siyang binibigay. So, ganon. Parang sabihin natin rela- uh, relationship reading na pamilyado. Parang naghihintay ka na may matanggap sa kanya. Pero wala. Walang nangyari. O wala pang nangyayari. So, again, gift. Yun lang naman naisip ko sa combination. Gift, pera. Yung affection na gusto mo, makuha mo lang sa kanya sa ngayon, ay pwedeng gift, money, flowers, parang romance. Naghihintay ka ng ro- na i-romance ka niya. O i-date ka niya somewhere. I-show sa'yo yung care, love, affection. Wala. Yung gastusan ka ba niya? Wala. Walang ganong nangyayari. Dito. Pero kayo pa rin, ha? Parang disappointed ka lang siguro. Sa ngayon. Dito, sa person mo, current situation niya. Eh, barat lang talaga siya. Yung combination na to, self-discipline kasi to eh. Ito ay pera. Barat lang talaga siya, pero wala naman siyang balak sumuko sa iyo. Mm-hmm. Wala tayong magagawa. Barat. May tao talagang ganun. So, ang dating, gusto niya mag-save ng money. O ewan ko, selfish lang siguro siya at gusto niya, sarili lang niya yung gastusan niya. Pero ganun eh. Controlling siya sa pera niya dito. O pwede rin naman nanghihingi ka ng pera sa kanya, naka-defense mode siya dito. So, case-to-case basis, kunin nyo na lang yung info na sa tingin nyo ay para sa inyo. So, kung ganyan ang situation mo, oh, let's proceed. Next action mo at next action niya sa iyo.
So, next action mo sa kanya. Natatakot ka mag-open up eh. Ng feelings mo. Kumbaga, hindi mo masabi sa kanya kung paano ka sasaya. Natatakot ka siguro mag, yun nga, mag-open up. Hindi mo masabi yung problema mo. Next action, wala, wala kang gagawin. Two of Swords to eh. Hindi mo ma-express yung sarili mo sa madaling salita. Next action, ganon. For some reason, hindi mo masabi yung gusto mong sabihin. Hindi mo ma-express sarili mo. Parang magiging moody ka na lang. At hintayin mo na lang magets niya kung anong gusto mong um, sabihin sa kanya. Ganun ang dating. Next action mo ay wala. Pero gagawa ka ng mga way para malaman niya yung gusto mong ipahiwatig nang wala kang sinasabi. So, gagawin mo yon through action. O siguro, uh, maasa ka na lang na intuitively, sana malaman niya yung gusto mong sabihin. Uh, gusto mong ipahiwatig. Ngayon, dito sa iyo, anong next action niya? Ang ganda na nito, ba't may hangman dito? So, ikaw to. Ikaw to. So, naisip ka naman niya. Pero may Six of Pentacles dito. Okay, di ba? Pero pa, ay, ang huli kasi hangman. Ito kasi Six of Pentacles ay pwede rin may kinalaman sa um, unexpected money. Parang siguro naisip niya, what if surprise ka niya? Kaya lang, <laughs> may hangman tayo. Suspension kasi yan eh. Pause. Waiting.
Pero teka, iba, pero may iba rin siyang meaning. Pwede rin siyang um, wisdom o release o intuition. Pwede rin siyang discernment. So, who knows? Hmm. Gawin na lang natin discernment. Magkakaroon siya ng discernment na i-surprise ka. Bigyan ka ng money gift. One of these days. Lalo na kung, yun nga, um, alam niya sa sarili niya na yun ang gusto mo. O sabihin natin nagpahiwatig ka naman na gano'n ang gusto mo. Pero walang nangyayari. Sabihin natin may awareness naman siya. Pero this time, mukhang gagawin na niya. Okay? Bigyan ka niya ng, ah, ng gift. So, isa-surprise ka niya. Who knows? Baka sa holiday. Kung kailan may holiday. So, Christmas, birthday, um, New Year, Valentine's Day, um, um, fiesta, kung ano mang panahon na may okasyon, ganyan. So, surprise ka niya. Okay? Lalo na kung nakita niya na bugnutin ka na dito, bibigay niya. Saka pa lang niya ibibigay yung gusto mo. Okay? Doon pa lang siya ma-alarm at gagawa ng way para bigyan ka ng gift, money, o anything na parang kailangan mo. So, clue. Magbibigay ako ng clue. Pero wag masyado mag-pay attention dito dahil dagdag info lang mga to, ang clue ay pwedeng vice versa. Kunin nyo lang ang clue na sa tingin nyo ay para sa inyo. Horse, number seven. So, seven. seven of the month. July, Libra, nineteen eighteen, nineteen thirty, nineteen forty-two, nineteen fifty-four, nineteen sixty-six, nineteen seventy-eight, nineteen ninety, two thousand two. So, October to December. Gemini, Scorpio. So, again, kunin nyo lang yung clue na sa tingin nyo ay para sa inyo.
Eto magka-workmate. Yung, yung iba magka-workmate. Long hair. Wala naman tayong nakitang third party dito. Kulay itim ang buhok. Kulay itim pa ang buhok. Malaki ang bibig. Hmm. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye. For now.